Nasa palengke ako. Gahanap ako ng ano, uulamin. Palengke ako ngayon. Bibili ako ng ulam, mga langga. Para hapunan. Yan ang mga isda dito. Bumili kasi ako ng chinilas. Wala kasi akong chinilas. So maganda dito kasi ang mga chinilas na mga kagaya nito. Yan. Tag 50 lang yan dito. Ano kaya magandang ipaksiw nito? Gusto ko kasi magpaksiw. Nahanap ko yung bisugo. Mga bisugo na ano, liliit na isda para ipaksiw ko. Yan, oh. Ano ko to, followers ko to, mga langga. Dito mga ano, oh, isda nila. Imbis bibili ako, mga langga, ng ano, isda, sobrang mahal. Kaya ang mabibili ko na lang siguro nito talaga, ano, talagang karne na lang siguro. Tingnan mo bangus nila, oh. Presyo. Ito presyo nila. Ano talagang maganda nito? Bilong-bilong. Kung gusto ka rin magpaksiw, subukan ko nga muna dito, mga langga, sa kabila. 100, one half, 100, one half daw dito.
Para dumaldal. Ayun talaga.
Parang gusto ko siguro to, no, mga adobo na lang, no.
Okay na po ba?
Ano tong 100 ulo?
Tambakol po yan. Ito po tulingan. 200 lang po, kuya, buuan. Kilo. Pag buo kukunin nyo. Ito doble po siya eh.
Pati isda dito, dollar ngayon. Hindi lang, ako lang naman mag-isa. Itong ulo mo, ate.
Sa 160 lang po kilo.
Ha?
Sa 160, wala pa pong
Subukan mo nga i-ano, mag-ulo na lang ako, mga langga, yung ano, yung papaksiwin ko na parang adobo ang style ito.
Ano? Ilan ba ang ulo, kuya?
Yung dalawa lang, kung ilan yan, ako lang naman mag-isa. <laughs> Mga langga, oh. Ayaw mo ito?
Ay.
Yan ang inano ko, mga langga, kasi masarap adobo.
67 lang, kuya.
Oh, yan na lang.
Okay na po.
O, di nakalis ako. Magkano daw yan? Magkano yan?
67.
Oh, 67 lang. Opo, plastic. Pakihiwa lang po, gawin mong dalawa-dalawa. Bawat isa.
Pero pag buwang,
O, tanggalan mo ng hasang.
Pag ano, isang buo kukunin niyo.
Yan lang po.
Itimbangin siya sa 200 kilo.
Bumili ako ng chinilas kanina, tapos ngayon bumili na lang din ako ng isda. Eh, nandito na ako sa palengke. Sayang din ang pamasahe. Eh, magkano pamasahe? Back and forth, 50 na. O, yung sa 67. Kaya sinigurado ko na lang lahat talaga para isahang lakad na. May ulam din ako mamaya.
70. Thank you po.
Sobrang mahal talaga ng ano ngayon, ng mga bilihin. Tapos yung sasabihin nyo mag-aasawa pa ako, hindi na. Nahihirapan nga tayo sa mga bilihin ngayon sa mahal, mag-aasawa ka pa, lalong dagdag sa problema yan. Di ba? Mga langga. <laughs> Tumatawa si tatay. Ayan, oh. <laughs> Kaya kailangan talaga tipid-tipid muna tayo, no? Kung mag-isip tayo mag-asawa, yung kailangan, yung handa ka na talaga na may panggastos ka. Di ba? So, dito na naman tayo sa iskinita sa kabila kasi maghahanap tayo ng rekado nito, no? Dito na lang. Ulo lang inano ko, mga langga, kaya ako lang naman mag-isa, wala namang problema yun. Diba? Kaya kung doon din ako bumili sa kabila, sa bahay, mahal. Nandito na naman ako sa mga rekado. Mga ano, malengke muna. Hanap tayo. Itong ano natin, ang sibuyas niya. Per kilo na naman, maghanap na lang ako ng balot-balot. Mas makakalis ako ng balot-balot, mga langga. Medyo ano pa kasi ngayon.
Kaya kasi ako patatawag eh.
Magkano tong balot mo?
20.
20 to? No, dito na lang ako sa balot-balot. At saka anuhan mo na lang ako ng luya na ano, na 10 piso din. Hanap tayo ng medyo. Alam mo, sibuyas talaga dito ngayon. Talaga sobrang din mahal. Magkano lahat yan?
30 lang.
Yan, mga langga. Nakakumpleto na rin. Thank you. So, ngayon, mga langga, pauwi na rin ako. Umokasyon lang kasi ako dito kasi ang kagandahan dito kasi kapag mga gamit ang bilhin mo, mura. Pero pag ang bilhin mo ano, pagkain, dollar. Kaya kailangan dito ano, tipid-tipid. <laughs> Pero pag mga gamit mo, yan, makakamura tayo. Dito talaga sa ano, Maynila, kahit saan dito, pag pagkain talaga pag-usapan, dollar talaga mga presyo. Tingnan mo ginagawa nila, oh, mga langga. Yan. Marami sila nag, ano, tutulungan. Naglakad lang ako, mga langga, so pauwi na ako ngayon. Tingnan mo t-shirt ko.
Kay Kutako pa yan. Mga bigay-bigay ba? Na, mauwi na ako. Inaano ko lang kasi, baka may customer sa ano, parlor. Ngayon, nandito pa ako. Kaya nagmamadali ako, mga langga. Hapon na pa naman. Anong oras na? Kaya mga kilala ko yan, yung dyan ang may-ari ng paanakan dito sa St. Marta. Yung kulay green na ano, na gate. Sa kanila yun. Oh. Malapit na ako.